Tirik man ang araw, nag-ikot ang mga atleta galing Olympics sa mga kalsada ng Pasay at Manila at mainit ang pagtanggap ng mga taga-suporta. Matapos makabalik sa Pilipinas mula Paris, France, nagsagawa ng homecoming parade para sa mga atleta. Sa 22 Olympians na lumahok sa sporting event, 13 ang sumama sa parada. Kabilang na ang two-time Olympic gold medalist gymnast Carlos Yulo at bronze medalists boxers Nesthy Petecio at Aira Villegas. Hindi ininda ng mga taga-suporta ang pagbilad sa kalsada ng ilang oras. Makita lang ng malapitan ang mga atleta. Matanda at bata, ang iba galing pang probinsya. Lahat sila nagbigay pugay sa tinawag na modern day heroes.
Actually, I'm from Davao City po. Lumuwas po ako ng Manila para makita ko lang po si Carlos Yulo. Kahapon lang po ako bumiyahe po.
Proud po ako sa kanila kasi dun po sa performance nila sa Olympics po.
Matapos umikot sa mga kalsada ng Pasay at Manila, dito sa Rizal Memorial Sports Complex, natapos ang homecoming parade. Libo-libong taga-suporta ang nag-cheer sa mga atleta sa stadium. May mensahe naman ang mga Olympic medalists sa mga sumuporta sa kanila.
Mas gagalingan pa po namin sa mga susunod na competition at asahan niyo po na mas makakakuha po tayo ng mas maraming medal po. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga taong sumusuporta sa amin.
Sa lahat po ng kababayan ko sa buong mundo, tapos taos-puso po kaming nagpapasalamat sa suporta nyo at sa prayers nyo. Lalo na po sa mga nanood po sa amin na madaling araw po dito sa Pilipinas.
Sa mga kabataan po na nag-e-aim na sundan yung yapak po naming lahat na nandito po sa harapan ninyo, huwag niyo pong pigilan yung sarili ninyo. Huwag niyo pigilan na abutin ang pangarap ninyo.
Mahigit 2 oras ang homecoming parade. Ayon sa pulisya, nasa 25,000 katao ang nakiisa. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.